Mga kababayan, ako muli ang inyong lingkod. Ito po ang Elect Grace TV. Ayan. So, ang mga Kristiyano ba ay pabor sa impeachment? Kasi ito po yung ano ngayon, viral. Okay? Yung ating Vice President ng Pilipinas ay na-impeach sa Kongreso. Hindi pa naman totally na-impeach sa pagka pangalawang pangulo. Okay, yung mga Kristiyano kaya, no? Maraming pabor na Kristiyano na ma-impeach, no? O maisalang sa paglilitis. Sa aking pag-search, ang impeachment sa mga kilalang abogado, no? Doon ako maniniwala sa abogado. Hindi kung sa sino-sino, no? According sa kanila, ang impeachment ay pure political trial. Hindi siya criminal o any case na nililitis sa korte. No, ang lilitis ay congressman sa senador. At kung may probable cause man, ito ang tingnan nyo, no? Kasi may probable cause daw kung bakit na na-impeach. Okay? Pero kung nag-iisip ka, kung nag-iisip tayo, mabuti. Dahil sa political ito, kasi pwedeng kasuhan siya sa ombudsman, sa korte, sa NBI, no? Sa Sandiganbayan, no? Marami kung talagang nagkasala. Kung sisipatin mong mabuti, threat siya sa 2028, no? Dahil hanggang ngayon nangunguna. At ang mga nag-file ay mga kalaban, mga makakaliwa. Okay? So nakita niyo, kaya kung pabor ka doon sa ginawa, eh para kang makakaliwa, no? Maliwanag yan, no? Ito ay opinion ko lang. So, butuhan sa Kongreso, maraming bumoto, kaya na idiretso sa Senado. Sa Senado, 16 ang kailangan para siya ay matanggal sa pwesto. 16 na senador na buboto. So, nakita nyo, guys. So, ibig sabihin, kung walang 16 na bumoto, at sabihin na natin na may kasalanan siya, ay di absuelto rin.
So nakita nyo, so boboto lang sila according to their conscience, hindi according to the grounds. Okay? So politics nga ito, mga kapatid. So yung isang brother ni nag-iisip, maganda daw yon para mapaliwanag si makapagpaliwanag. Hindi nga eh. Kahit magpaliwanag, malaman na walang sala, ibuboto pa rin according to their conscience. May kasalanan o wala, pero buboto sila according to their conscience. Numbers pa rin. Kaya for me, hindi ako sang-ayon sa ganyang proceedings. No? Kasi according to their conscience, hindi according to the complaint. Sasalaysayin lang yon, pero hindi yun ang susundin. According to their conscience pa rin. Okay? So, nakita natin, di ba? Yung nagdaan na impeachment. So, para sa akin bilang lingkod ng Diyos at mga Kristiyano, lalo na ang mga nagreklamo, mga NPA, lalo na dahil political yan, hindi dapat talaga tayo sumang-ayon. No? At gulo yan, no? Malaking pondo ang makukuha, malulustay, magagastos sa pondo ng bayan. Okay? So for me, hindi ako pabor sa impeachment kung yan ay pure political, yung sabi ng abogado. Yun lamang po at kung meron kayong komento, i-comment nyo po dyan sa baba.